Oh, tignan nyo ito mga kauma. So ganito ang magiging resulta kapag hindi nakuha itong mga tuyong dahon o hindi na pruningan. Kapag dumikit ito dito sa ating sayote, ito sa bunga, ay magiging ganito. Kapag dito natuyo yung dahon at saka dito nalata, nalanta, ay ma masisira ang bunga ng sayote katulad nito. So hindi na ito mapapakinabangan. So tatanggalin na na ito kasi mare-reject rin ito. So ito pa oh. So ito wala na rin to. Hindi na ano, hindi na bibili yung mga buyer nito. Kasi may ano na, may bakas na ng ano, mga dahon. So kukunin na yan, reject na yan. So katulad nito. So parehan eh. So na, reject na ni sila paingon. Yan na sila oh. Pag maingon ani na ng porma sa sayote, wala na na. Ma-reject na na siya. So kuha na na siya. So ingon ana ang mahimong resulta pag dili ni mapruningan, pag di ni makuha ning mga mga laya nga dahon, kini mga tuyong dahon. So ito lang ang sekreto para hindi mag magkaganon. Pruning, tanggalin ang lahat ng tuyong dahon, bawasan ang mga dahon. Ito lang, yun lang. God bless.